one thirty-three lang, ma'am.
Ha?
Hello, hello, hello. Good morning, good morning mga tol. Mga kalaris. Welcome back uli sa ating YouTube channel mga tol. Larrys J M Vlog. At the same time, yan ang lagi nating ginagawa sa ating YouTube channel, ang ating Move It Adventure. Nag-pick up tayo ng pasahero dyan mga tol. Uh, sa Marikina pa rin. Yan kasi ang pinaka home base ko sa pamasahero, N C R. Marikina, um, madalas Marikina, Antipolo, madalas sa Rizal. Ma'am Bobby?
Yeah. Kung mag-shower na po.
Helmet, ma'am.
Wag na po.
Sige ma'am, lagay mo dyan.
Pwede po.
Sige ma'am.
Pwede maglagay ng bag.
Sige. Yan.
Mabigat.
Di ako na mag-ayos ma'am. Ay, ayaw mo na mag-helmet. Okay. Ikot lang ako ma'am ha. Yes ma'am. Hawak ma'am, sakay.
Ano po?
Sige ma'am. Okay ay. Go na tayo ma'am.
Yun na yung pasahero natin mga tol, na pinick up natin dyan sa may Marikina. Papunta po siya ng uh, San Mateo. Malayo-layo po yung kanyang uh, drop point. Ang kanyang pamasahe is one hundred thirty-three pesos. At nakakalungkot po mga tol, dahil ang kanyang pera, isang libo. At nataon naman na yung dala kong pera na panukli, almost mga barya. Meron akong tig, tig one hundred, bali limang daan lang din. Hindi pa rin kasya doon sa isang libo niya. Kaya nasad ako nung wala talaga siyang ma-, magawang paraan para bigyan ako sa tamang pamasahe. Marinig niyo sa bandang dulo mga tol yung aming conversation tungkol sa one thousand na pera niya na wala akong panukli. Kaya please, para maintindihan po ninyo ang buong kwento, sundan po ninyo ang video hanggang dulo at nandun po yung, ah, kanyang aming conversation tungkol sa isang libo na pera niya. Pero ganun pa man, wala talaga akong nagagawa. Kaya ako na lang ang nagparaya. Para bang imbis na yung pasahero magbigay ng tip sa driver, ako na lang ang nagbigay doon sa pasahero. Dahil wala po siyang panukli. Although sa dulo sinabi naman niya na i-G Cash na lang daw niya yung kulang. Pero sa awa ng Diyos, tiningnan ko yung GCash kung may na-receive ba na fifty pesos na kulang. Wala talaga. Pero di bali na lang. Liit na bagay. Kanya na lang yun. Di na natin habulin, di ko na rin problemahin, di ko na didibdibin yung ganong halaga. Napakaliit. So, yun ang kwento mga tol. Ganon talaga madalas sa pamasada.
Ako, pag namasada ako, may dala talaga akong panukli. Mga barya, tig bente, sampung piso, limang piso, tag piso, at fifty piso, at tig isang daan na buo. Yun nga lang, pag isang libo na ang pera ng pasahero, di na kasya ang dala ko. Kung limang daan lang siguro yun, pwede pa. Mapalitan ko pa yung pera niya. Pero, meron naman siyang binigay sa akin na available niyang pera na eighty piso. So, tinanggap ko na lang yung eighty piso niya. Kaysa naman wala talaga siyang maibigay. Napakalayo at medyo mainit. Pero, ganon talaga. Chimpo-chimpo lang yan. Hindi naman madalas. At yung fifty piso na kulang na pamasahe niya, nabawi ko naman yun sa ibang pasahero na nagbigay din ng mga kakaunting tip. Merong twelve piso, eight piso, seven piso. Di nila kinukuha. Kaya tinatansya ko, pagdating ng hapon, parang sobra pa sa fifty piso ang aking tip. So, tabla na, bawi na. Kaya, okay na ako doon. Wala nang problema doon. Pero sana naman sa mga pasahero, please, wag naman ganoon na isang libo ang pera. Tapos napakaliit lang yung pamasahe. Kung gusto po ninyo, uh, mag-cashless na lang po kayo. Kayo na magbayad sa online. Para wala na kayong problema pagbaba ninyo. Kasi kami naman ng mga motor taxi driver, may panukli naman po kami. Pero pag isang libo na madalas ang pera na ibibigay, kami naman po nahihirapan. Kaya salamat pa din sa pagtangkilik sa moto taxi sa aming mga pasahero. Sundan lang ang video mga tol. At nandyan po yung conversation namin tungkol sa pamasahe niya. Pero okay lang yun. Pero sa totoo lang mga tol, habang nagbibiyahe ako dyan, tingin ko sa pasahero ko na yun ay nakatulog sa likod ko. Dahil kahit hindi ako pumipreno, yung kanyang helmet ay bumabangga sa likod ng helmet ko.
Parang nakatulog talaga siya. Kaya ang takbo ko sa biyahe namin ay mabagal lang. forty, thirty plus. Just in case mahulog tong pasahero ko, hindi mapuruhan or maagapan pa. Kasi mahirap pagkatulog yung pasahero sa likod tapos sumarurot ako sa sixty, fifty, bilis-bilis na yan eh. Kaya kailangan isipin ko yung safety ng pasahero at safety ko rin, siyempre. Thanks for watching mga tol. Sundan lang ang video at yung conversation namin, mas maimportante na maintindihan po ninyo. Yun. Thank you, thank you.
Magkano kuya?
one thirty-three lang, ma'am.
Ha?
one hundred thirty-three.
May barya kayo, kuya? May barya kayo na?
one thousand? Parang di abot, five hundred lang tong ano ko.
Wala ko po. Wala kayong barya, kuya?
Wala akong barya sa one thousand.
Wala rin akong barya.
Magkano ba yan? one thousand talaga? So, abot. Ah.
Wala eh, one thousand din.
Ah.
Ya, mahiraman. Papalit muna.
Wala po. Wala. Magkano yun?
Kahit one fifty.
Mag, magkano yun?
one hundred thirty-three.
one thirty-three?
Mm.
Eh, wala akong one thirty-three. Wala, kuya. Wala.
Yan, abot na yan. Okay, fifty,
Wala talaga.
seventy. Stop.
Ay, eighty.
Sige na, hayaan na.
Wala, kuya. Hindi kasya.
Mm, fifty, seventy. Mm, kahit one hundred na lang. Wala talaga.
Wala po.
Mm.
Mamaya na lang, GCash ko na lang sa'yo.
Ah, sige, GCash na lang.
Hindi, mamaya po. Wala kasi akong GCash ngayon.
Ah,
No, GCash ko na, ano, kunin ko na lang number mo, kuya.
GCash ko?
Hindi, kunin ko na lang number mo mamaya, sisend ko. Kuya, pwede GCash ko na lang mamaya.
Yes, ma'am. Kahit fifty na lang, ma'am. Okay na yon.
Thank you po.
Thank you, ma'am.
Why, oh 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 why.